Yo, what's up mga kalayas? Welcome po sa panibagong vlog na naman tayo. Ngayon po yung oras po ay alas 3:20 ng hapon. At tayo po ay susundo sa aking anak sa ospital sa St. Patrick kasi mag-OJT po siya doon. Ay ngayon natin susunduin. Habang ako'y nag-aantay sa kanya, tatambay muna tayo sa Plaza Mabini mga kalayas. Kaya let's go mga kalayas, alis na rito sa bahay. What's up mga kalayas, narito na ako. Dito ako sa likod ng St. Patrick kasi dito ko na lang aantayan. Kasi medyo malapit na akong lumabas. Kaysa sa plaza pa ako tatambay, di bahala na po, baka ako makakatambay pa sa plaza. Nandito po ako sa likod ng hospital ng St. Patrick mga kalayas. Kaya mga kalayas, narito ako sa likod. Yan. Okay. Mga kalayas, dito na nga natin naantayin. Chinat ko na yung aking anak na dito ko na lang aantayin sa likod. Ay hindi pa lang una babasa yung aking chat. Kaya mga kalayas, abang-abang na lang tayo ha. So mga kalayas, narito na yung aking anak. Yan. Nandiyan na po siya. Yan, ayan ang ating yan yung mga kasamahan. Yan, ating... Ano, okay na. Mga kalayas, alis na kami dito. Kami bahala na kung saan mapapadpad pa. Makasama ko na tayo yung aking anak. Hindi ko lang kung kami diretso na pag-uwi. Kaya let's go mga kalayas, abang-abang na lang po. Yo, what's up mga kalayas? Kararating lang dito sa bahay. Kailan sa biyahe. Kaya hindi na kami nakatambay ng plaza. Gawa ng ay kailangan namin umuwi na pakainit. Tsaka traffic. Kaya mga kalayas, maya maya uli. Yo, what's up mga kalayas? Ito po kadugtong ng ating vlog. At ito dugtong-dugtong na lang. Parang tayo ay pupunta sa Taal. At tayo may hanapin lang sa rentahan nila ng o bilya ng saya. O rentahan, may hanapin lang tayo kasi gagamitin ng aking anak. Kaya pupunta tayo ng Taal, Batangas. Let's go mga kalayas.
Para tayo sa bahay ng Talit sa palengke. Tayo muna yung magtitingin-tingin na. Hindi ko na lang mag-vlog mga kalesa. Let's go po. Yan, ito po yung palengke ng Kwantalia na. Sa paano sa nagtingin-tingin kami din ng cocktail na wala. Hindi pala madalang ng cocktail kaya kami ngayon ay didiretso kami sa Lipa City. Yan, mga kalayas. Kaya alis na po kami din sa bayan Tal, diretso na kami sa Lipa City. Kaya kita-kita na tayo sa Lipa City. Yo, what's up mga kalayas? Dito kami nakapunta sa San Pascual, Batangas. Hindi na kami nakapunta sa Lipa. Kasi nga, sobrang init. Ah. Yo, what's up? Narito kami kaya sa Bisaya niya sa San Pascual. Kaya kami hindi kami nagpunta kasi may kakilala kami. Tsaka po kung kami pupunta pa ng Lipa, napakalayo.
Ay, hindi ko naman matandaan din eh.
Kumbaga, Taal to Lipa malayo. Ay pagka dito, Lipa to San Pascual, Batangas, malapit lang. Tapos dire-diretso kami pauwi kami sa San Jose. Ngayon, may nakita na naman kaming para sa aming anak. Hindi ko muna pakikita, ha?
Mababalik dahil Ay, sukat na ito eh.
<laughs> Mga kalayas.
Pag ginamit malaki yun.
Yeah, maganda wala, maganda.
Ay, pupuntahan.
Yung mga kalayas, yun nga pala si Lenny Bawal. Shoutout ka muna sa vlog ko, Lenny Bawal.
Hello po.
Yan. At Janet, yung si Lenny.
Dimples Bridal Shop.
Yeah. Ha. Ito yung kanilang, yan, kanilang mga long gown, no? Mga gown. Yeah.
Ako'y naiyak Kaya sinasabing kapatid, kapatid.
Buti dito na kami napunta sa San Pascual. Kasi nga, kung sa Lipa, malayo. Kasi rerenta lang naman, di ka?
Mapakalayo na sa saulian. Pagkat sa San Pascual, madalay, walang traffic na dadaanan.
Ay nananabak na sa akin, ito naman ibinuputang ina ko Ano ko magpapainom Hindi ako na.
Pagka sa Lipa, napaka-traffic dyan. Kahit kayo nakamotor.
Si George, eh di ko nagiinom sa amin sa kwarto, araw-araw.
Oh. Kaya dito na lang kami nagpunta sa San Pascual.
Ay pag ako'y bigay on, napapakinig ni George. Ay ang hawak sa shopping ko rin naman kaya kung yun ay kapatid ko namin, matagal na.
Sa Makales, abay po. So mga kalayas,
Paikot-ikot.
uwi na tayo. Alis na ho tayo dito sa Kid Dimple na. Kid Dimple na ako.
Limandaan, isang habang nagdidili ng pangkasal.
Tayo alis na, tayo uuwi na. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat.
Saan ako kukuha nun?
At nasubaybay niyo ang aking Motdom Vlog.
Ay, ismati nga.
Sa pala, maraming maraming salamat nga pala uli. Hanggang dito na lang po. I love you all and bye.
Ayos naman.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.